Hi guys! Ayan, long time no see. Hi, Baba! <laughs> Ang tagal ko nang hindi nag-vlog. Mga 2 months, 2 months or 3 months na akong hindi nag-vlog guys. So, as you can see, nandito kami sa may bilyaran. Tingnan niyo yung background ko. Tanghaling tapat guys. It's already 1 o'clock pa lang. Yan. Nandito kami sa may billiard. And of course, bowling. Ayan. Ayan si Yamor. Siya nga pala guys, hindi ako nakapag-vlog sa bahay kanina kasi na-busy ako. Kaya pala kami nandito kasi nandito yung auntie ko. Nandito sila, yung family namin, nandito sila. Ayan, nagbo-bowling kami. Magbo-bonding muna kami bago kami lumarga sa may marina kasi medyo mainit pa at mataas ang araw. So, pang pastime muna kami. Nandito kami sa may bowling. Gusto daw nilang mag-bowl. So, magbo-bowling muna kami. Papakita ko sa inyo guys. What happened? Apay nadagsan?
11K.
Hindi ka ni, ay, 11K? Ayan. Door. Ah, this one is fun.
How to make it? Duwa, duwa.
Ah, two.
Vloggeries.
Amazing. Good job.
You have two more, two more, two more. One more shot. One.
Good job! Ah? Pambato, nakasaka-saka.
One eternity later.
Hey guys! So ayan, natapos na kaming mag-bowling. Pampalipas ng oras. Ang oras yun. Then, pupunta kami, may dadaanan lang kaming market. Then, pupunta kami ng Marina. Then, uuwi na sila ng Dubai kasi sila auntie, babalik na sila ng Pilipinas.
Tawag dito, naghahanap kami ng restaurant na makakainan. And also, ayan, makikita nyo, ayan, very good, Yazi. Dubai Marina, Alzora Marina. Naghahanap kami ng restaurant na kakainan na parang wala pang tao or open na ba or hindi pa. Tapos pupunta kami ng, tawag dito, pupunta kami ng dagat mamaya. So ayan guys, may nahanap kaming makakainan dito. Nandito na kami sa, ayan, may mga play area dito. Oh. Pwede ka lang mag-play kasi masyado pang mataas yung araw. Mataas pa yung init. Tapos mayroon din kang bike. Pwede kang mag-bike. Kasi dito guys, mayroong dagat yan. Pwede kang, tawag dito, mag-bike around the marina. Diretso lang yan, dagat-dagat. So dito kami kakain sa may Sunrise Cafe. Ito lang yung open na restaurant dito. Everything meron daw yung menu. Ayan. Dito siya. So antayin ko yung mga kasama ko. Ah, okay siya oh. Ito ang ambience ng Marina. Marina Bay, Marina Bay. Sa Ajman to. Ayan. Diba? Ang ating mga turista. Turista ng Dubai. Nag-tour sila dito sa Ajman. Ayan. Maganda tumambay dito pag ano, winter.
Please like, comment, and subscribe.
<laughs> Dito yata yung entrance. So, we will ride a boat.
Okay.
So long.
And I see a water bottle in there.
Yeah, because each entry is there.
Yeah.
8 people entry is there.
So we are waiting the boat. We will ride a boat, huh? We will ride a boat.
And there's so many plants there.
Yeah, it's so greeny, right?
Yeah.
Pero may dadaanan ba dyan?
Say hi for our video.
Say hi!
Hi for
Hey guys, nakarating ulit kami. <laughs> 10 minutes lang. Sulit naman yung ano, yung 5 dirhams nating ano, boat trip. Yan.
Baba!
Ayan, walking, walking. And Marina. Oh, weather is better now. So, nandito na naman kami sa may Pygmy Zoo. Ayan. Yung kasama ko, galing kami dun sa may ahas. Ay, Diyos ko, ako yung nangingilo. Sasakay daw si Yamor tsaka si Yasin ng horse at tsaka camel. So, ayan guys, nandito kami sa Pygmy Zoo ulit. Meron na kaming video dito sa may Pygmy Zoo before. So, dito. Ayan. Eh, papakainin lang namin yung animals kasi sayang naman yung binili nilang carrots. Naghahanap kasi si Yamor ng bunny pero wala siyang mahanap. So, eto sila.
He will not bite you. Wait, he will give.
Give one to this baby. This baby's hungry.
He will not bite you, don't worry.
<laughs>
He will not bite you.
Oh, everybody's coming.
No.
This one is a grandpa. This one grandpa, top here.
Okay, give the for the grandpa.
I give to grandpa.
<laughs> Beating you.
This is very small. What you will do with that?
So, ayan guys, pauwi na kami. We are going home.
Habibi, just follow the straight line. It will bring you in 311. Bye-bye. See you.
They go. Bye-bye. Ayan na, uwi na.
<laughs> Yes, making bye-bye for them. <laughs>